Hello vlog, ano nga ba ang lasa ng pares ni Diwata? Abangan!
Wala, wala pa si Diwata? Ah, wala pa, umalis.
Magkano yung dun sa chicken niya?
Pares. Isa.
one twenty sa chicken. Ano daw? Waiting.
one hundred. Oh, tayo tayo tayo. Pipili lang. Ano ko lang? Ah, sige.
Ano yung
Magkano po yung overload ko dyan?
Ah, diretso.
Isa po, isa po yung, magkano yung ganito po ah?
Ano ba sa flex ko ako? Oo. Ah, Coke. Mga Pepsi siguro, okay lang. Yan. Wow. Okay.
At ayan na guys, i-review na natin kung anong lasa. Kuha muna tayo ng kanin.
Ito na kain.
At ito na guys, ang importante hindi siya oily pero kulang sa kalamansi, wala <laughs> tayong makitang kalamansi dito sa paligid at nasa ibang mesa ang ibang mga sahog. Ayan, lasa po siyang chicharong bulaklak at lechong kawali na sinabawan. At kung magkakaroon siya ng mga franchise or branches sa ibang probinsya tulad sa Pampanga na aking kinagisnan, ay maraming pares na matatapatan siya doon sa aking probinsya. Kailangan i-improve pa niya ang lasa. Yun lang po ang aking masasabi at masarap naman ang kanyang pares overload. At kakain po tayo ng halo-halo. Masarap din ang halo-halo. I-recommenda ko po sa inyo, huwag kayong aalis nang hindi kumakain dito kay Kuya na nasa mismong tapat ni Diwata. To be continue, bye-bye!